Ano masabi mo sa DanJoy? Sa DanJoy? Wala naman po yun. Wala naman pong ibig sabihin po yun.
Sino pwede mag-ano kay Joy? Yan! Halika! Halika! Yan! Yan! Uy, sa Rizal to ha.
Rank eighteen, si Kuya Dambo of Karepa.
Papa Dan at Joy Diwata naghatid nga ng saya sa naging outing games ng Kalingap Boys at Angels. Good vibes nga lang ang nangyari dito kaya wag na po nating isipan pa ng kung ano-ano ang pagpartner ng DanJoy sa naging games. Wala ngang ibig sabihin nito. Kumbaga, it's just a games. Wala kasing kapartner ang isang Joy Diwata, kaya ang isang Papa Dan ang napili nila. Alam naman po natin na may isang medit na ang isang Papa Dan kaya ang DanJoy ay wala po talaga itong ibig sabihin. May pahayag nga ang isang Papa Dan about sa DanJoy na mainit nga ngayong pinag-usapan sa social media. Hala, ba't kasi may DanJoy? Di ba may Dandith na? Naku po! Bago po tayo magpapatuloy sa pagre-reaction ay, eh shoutout ko po muna ang leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Idol Kalingap Rab, at Ma'am Jackie Tapia Matubang. Pati na rin po sa lahat ng charity vloggers, Kalingap Reactors, especially na po ang Karepa, suportahan po natin sila palagi. Eto na nga, DanJoy Good Vibes starts na nga. Wala pong mali siya ang pagkapares nila dito. Kumbaga, it's totally good vibes. Let's just enjoy the DanJoy together dito. Eto po.
So, paano ito bro? Substitute. Ha? Substitute. Substitute muna. Sino pwede mag-ano kay Joy? Sino pwede mag-ano kay Joy para samantala lang? Yan! Halika! Halika! Yan! Yan!
Wala ngang kapartner ang isang Joy Diwata dito kaya. Napasabi nga dito si Kuya Rab nang, paano na daw ito? Kaya substitute nga ang nangyari dito. Naghahanap nga si Kuya Rab ng pwedeng e-partner kay Joy at ang isang Papa Dan nga ang sigaw nila dito. Kaya si Papa Dan nga ang pinili ni Kuya Rab, walang mali siya po ito. At ito, hulaan word starts na nga. Pumili na nga si Papa Dan na ipapahula kay Joy. Oh my goodness, hala! Putok! Putook ang nakasulat sa papel. Naku po! Mahulaan ba kaya ito ng isang diwata? Ito po.
Oh my goodness, grabe! Ang unang hula nga ni Joy dito ay, maasim? Hala, tapos kilikili daw. Naku po, mali nga ang first and second try nito. Pero sa pangatlong pagkakataon na na nga ay, tumpak nga ang naging sagot ng isang Joy Diwata dito. Putok nga ang salitang lumabas sa bibig niya. Oh my goodness, putok! At ito, it's Joy Diwata's turn naman. Siya naman ang pumili ng ipapahula sa napakamatsyong Papa Dan. Hala, crush kita ang nakasulat sa papel? Naku po, good vibes lang po ito. Wala po itong malisya, it's just a game. Mahulaan ba kaya ito ni Manila Boy Papa Dan ito po?
Uy, sa Rizal to ha.
Nasabi nga dito ni Kuya Rab na, laro nga lang daw ito, kaya wag po natin bigyan ito ng ibang kahulugan. Tinuro-turo nga ni Joy Diwata si Kuya David dito. Hala! May crush nga ba si Kuya David sa isang Diwata? Naku po! Another turo na naman nga ulit si Diwata kay Kuya David dito. Napasigaw nga ang lahat dito sa sobrang saya. Ah! Ang naging sagot nga ni Papa Dan dito ay, comeback daw. Naku po, Joy Vid mag-comeback. Hala, napaaper na nga lang si Diwata sa balikat ng isang Papa Dan nang marinig niya ito. Malabo na nga itong mangyari kasi may isang ingkit na ang isang Kuya David. May isang Koreana nang nagpapatibok sa puso ng isang Kuya David ngayon. Wow, grabe! Sinabi na nga ni Joy Diwata ang tamang sagot kay Papa Dan at ito nga ang salitang, crush kita! Walang ibig sabihin po nito, it's just a game. At ito grabe to. Danjoy panalo sa naging Song Guess Challenge. Wow, grabe! Ito po.
Okay. Two points na si Joy at saka si Akalain mo yung edad mo na mahilig sa music. Tama, tama, tama. Nice! Four, four points na.
Wow, grabe! Panalo nga ang DanJoy sa Race to five Song Guess Challenge. Dito nga nalaman ng lahat na. Mahilig pala sa music ang isang Papa Dan. Makikita nga natin dito na bumubulong siya sa isang diwata kung ano ang tamang title ng kanta. Wow! Music is life pala si Papa Dan. Congrats! DanJoy Song Guess Challenge winner. At ito na nga, Papa Dan may pahayag na nga about sa DanJoy na napakamainit na pinag-usapan sa social media. Ito po!
Ano masabi mo sa DanJoy, sa DanJoy request ng mga viewers kay Kuya Val? Eh, wala naman po yun. Ano lang po yun, nagkataon lang na wala kasing ano, partner-partner. Kaya wala naman pong ibig sabihin po yun. Kaya wag po ay mag-overthink. Wag po ay mag-overthink.
Malinaw na po talaga sa ating lahat na wala nga lang daw ito. Wala pong DanJoy na mabubuo. Kumbaga ang pagpartner ni Papa Dan at Joy sa naging games ay it's just a good vibes. Wala po yon. Walang ibig sabihin po daw ito at wag na daw po tayong mag-overthink. Kasi nga ay, may Dandith. May Medith ang isang Papa Dan. She has Medith. Why look for someone else? Oh my goodness, let's enjoy Dandith ito po.
Just an ordinary song to a special girl like you. I'm a simple guy, so in love with you. But deep inside of me, Is you. You give life to what I do. If the world seems so unfair, you can count on me to stay. Just take some time to lend an ear. Oh, ano?
Ordinary song. <laughs>
<laughs> Ayos na yung cute, no?
Nice. Oo.